Inikot ko, ginamitan ko pa ng ano yan. Yung, kasi matigas eh. Ginamitan ko ng, ang tawag, labi tubo. Nakus, pag-ikot ko ng ganun, ikot. Pagkatapos tumukod dito sa camshaft, ah, ba't tumukod?
Sige. Ta-timing natin. Naka-ready na pambayad pare ha.
Oo.
<laughs> Sigurista. Andito kami sa ano. Ano tong pare? Ano to? Inudita.
Compound.
Interviewin kita saglit ha.
Oo.
Inudita Compound.
Compound po. Sir, ano ito yung cambio?
Ita-timing natin tong anong makina to, brother?
4JG2.
4JG2. Oh. Meron kaming itatiming na ano na 4JJ2. At nagpa tulong tong kaibigan natin na heavy equipment mechanics. Tumira siya ng maliliit. Ngayon, medyo nalito siya sa timing. Pare, nalito ka lang ng konti. And tumira siya ng maliit na sasakyan. Medyo nalito lang pare, no? Ah, nalito lang ng konti. Kaya re-rescuean namin ngayon. Ngayong Lunes. At tinanong ko na rin sa kanya kung naka-ready na yung pambayad namin, pambayad niya para sa amin. Para may pangkobra. Ay, tinakbuhan din ng mekaniko eh.
Hindi. Dito. Hindi ko kinuha kasi ayaw ibigay eh. Mura eh.
4JJ2. Ganito mga mix, mga parang mag-timing ng 4JJ2 ha. Ito ay tumawag sa amin tong kaibigan naming pang heavy equipment na tumira ng maliit na sasakyan. Medyo nalito lang siya. Kaya nirescuean namin. Ito walang timing mark to mga mix mga par. Ito wala. Ito. Ganun din dito sa kabila. Gagamit lang kayo ng tornilyo. Ito, yung mahaba. Saka dito. Yan, may tornilyuan doon sa ilalim. Pag naisuot nyo na to dito, kasi ito lang yung butas niya, malalaki to eh. Walang ibang suotan to. Kundi ito lang, sakto dito, walang ibang suotan. Pag naisuot mo to, may tornilyo sa ilalim, I thread, may thread mo, yan na yun yung timing yan. Ganun din dito sa kabila. Dito. May suotan din yan dito, malaki. Hindi rin susuot dito eh. Ito lang oh, tabi niya, ganyan din. Tapos dito, ay timing mark niya, nandyan lang din pag naka, ayan na yun, no? Nandyan. Yan na yun. Okay na siya. Yan na yung timing mark. Walang timing mark to, kundi tornilyo ang timing mark to. Gagamit kayo ng tornilyong ganito. Oh. Yan, okay na. Nakakabit na yung belt. Matatapos na tong problema ng JJ2 ngayon.
Yan, okay na. Mamaya-maya ay iwanan na namin to. Siya na magpapaandar. Basta paikutin lang namin to. At umikot na siya kasi kanina nung pagdating namin, pag-ikot nitong crankshaft, tumutukod na dito sa may camshaft dito. Kaya hindi talaga maikot yan kahit sa ilyabe lang. Ayan mga mix mga paro, kanina ito ay open yan. Pinakita ko na yung timing yan at tinakluban na ni brother, ayan oh. Kaya ito hindi na namin papakita yung pag-andar niya, pero ito andar naman na to. Kaso nga lang yung battery kasi sinacharge, nag-aapura kami. Nag-timing lang naman kami. Nalito lang ng konti to si brother, kaibigan natin to. Kaya hawak-hawak na yan yung ano, <laughs> yung pambayad kahit hindi mandar.
Yung pambayad.
Kaya brother, pwede na ha. Pwede na nating hawakan yung bayad. Tawagan mo na lang kami mamaya pag nabuo mo to, mamaya-maya.
Oo.
Pag hindi mandar, babalikan ka namin. Pero okay na yan kasi yung timing sakto naman ha.
Oh, sige.
Ayan.
Ito yung bayad. Maraming salamat sa inyo.
Salamat ha.
Okay.